Bahay mode pa rin tayo dahil tagbagyo pa rin sa panahong ito. At yung anak kong budolero ay nagpag-grab na naman ng pizza. Basta ang usapan namin ay ibabawas ko yan sa utang ko sa kanya. Nakalimang labas-pasok na nga ako sa carpet na ito sa araw na yan. At napagdesisyonan kong sa loob ko na lang siya isasampay. Dahil baka hindi ko mamalayan na nabasa na pala siya sa labas. Nasa bahay na nga lang ako pero hindi pa rin mapalagay ang aking isip dahil sa gulo ng aking bahay. Buti na nga lang at dumating na itong aking order na kitchen cabinet pan rack shelf. Ganito din ba kayo sa pinagbalutan ng order nyo online? Ginugupit-gupit ko muna ng maliit ang shipping label bago ko itapon. For safety reasons. Dahil baka magamit pa ng mga mababait na tao ang aking address at pangalan. At habang nag-voice over nga ako ay pinagmamasdan ko na rin ang aking sarili. At napatanong ako sa isip ko kung paano nga ba magiging telegenic. Matagal ko pa nga muna itong tinitigan dahil hindi ko ma-point out kung paano ko ba siya i-assemble. Pero nung maumpisan ko na ay napakadali naman pala. Ganyan nga ako minsan mag-isip. Yung mga simpleng bagay ay ginawang komplikado. At itong aking frying pan na natutong na, madalas masunog ang mga niluluto kaka-reels. Mag-a-arrange na nga lang ng kawali, akala mo hirap na hirap pa rin sa buhay. Eh di nga, ba't yan ako magaling, ginagawang komplikado ang mga simpleng bagay. May mga lagayan naman talaga ang mga kawali na yan, pero gusto ko maiba naman. 10 years na kasi yon. Acceptable naman siguro kapag sinasabi ko na nanawa na ako dun, diba? Kaya sinasabihan ko si jowa na wag na wag gumawa ng mga maling desisyon sa buhay kung ayaw niya na manawa ako sa kanya.